Maraming salamat po. Audubillahimina rajim. aginong Pangulo, ito pong sunod-sunod uh, na araw, lumalabas po ang mga mapaggawa ng cheese base patungkol po sa mga Pangulo daw na nag sa inang bayan. Una po dyan, gumawa po ang uh, ating kasama na Sen. Jingoy Estrada ng pagtatanggol sa kanyang ama. Sumunod din po, pinagtanggol din po ni uh, uh, dating Pangulo, Gloria Macapagal-Arroyo, ang kanyang sarili patungkol po dito. Ngayon naman po ay binabakbakan ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nais ko lamang pong uh, ipaalam na kahit kailan, hindi po nagkaroon ng pag-uusap ang bansang Chino at ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte patungkol po sa pag-aalis ng MB Sierra Madre dyan sa Ito po ay uh, pinatunayan din ng ating uh, dating kalihim na si Medialdea patungkol po rito. Uh, ginoong Pangulo, gusto ko lamang pong ipaalam sa lahat na ang ating pong dating Pangulo ay master sa geopolitics at hindi po siya kailanman ibebenta ang Pilipinas. At katunayan, sa panahon po niya, nagkaroon tayong ng napakaraming assets po natin sa Armed Forces of the Philippines, maging himpapawid, karagatan, katihan. Sa panahon po niya, nagkaroon ng maraming assets ang Coast Guard. Gusto ko lamang pong ipaalam sa lahat na ang ating dating Pangulo ay siya po ay nagtanggol ng ating soberenya. Hindi po kailanman siya magiging traidor. Maraming salamat po. Maraming salamat. Ah yes, Deputy Minority Leader. Mr. President,